Alin bago? So napansin ni Mahal na Reyna, mga kainags, bago daw yung ano, bago daw yung kortina natin. Kaya pala kanina sabi ko parang iba to ah. Ay, ito yung lumang kortina ma, oh. Ito yung lumang kortina. So ito pala yung lumang kortina mga kainags. Oh. Tapos to, ay bukas na natin papakita ano.
Wala na rin.
Kasi madilim eh. Pero bukas, mas maganda yan. Tsaka ito na nga pala yung mga, ito na yung pinakita ko sa inyo kanina. Ano kayo ilalagay dito ma?
Picture frame.
Picture frame? Hindi ano kayo, ma, siyempre siguro picture. Grabe, ang ganda no. Ito may mga bago oh. Ito pa mayroong bago ma, oh, yun oh. Lion, saan kayo ilalagay yan? Tapos sa, uh, ito, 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 bumili rin yung bunso natin ito mga kainags, ano? Pinalitan niya na rin yung lagayan ng saging. Aray ko, mga aso natin, oh. So lagayan ng saging dito, tapos mga mansanas dito na rin, ano? Ba, talaga naman yung bunsong prinsesita natin, talaga namang galing talaga mag-ayos, ah.
Ganda oh, ganda ng kortina oh.
Bilib na bilib si Mahal na Reyna.
Hindi, balak ko kasing bumili talaga ng kortina.
Balak mo bumili ng kortina sana. Eh, huwag ka nang bumili. Ayan na, oh. Pakita, bukas mga kainags, pero ang ganda, no? Ayan, oh. Yan yung lumang kortina. Yan na. Gulat si Mahal na Reyna. Ako hindi ko napansin, eh. Hindi ko napansin, ano? Kasi medyo malabo mata natin, eh. Bukas, maaga, papakita ko sa inyo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Ayan na yung ating uh, bagong kortinang palit ng ating bunsong prinsesita. Ganda sa mata, no? Maliwanag siya. Pagka ganitong alas otso ng umaga, alas nuwebe ganyan. Ayan, oh. Alas otso ngayon ng umaga mga kainags, ano? Yan. O, diba? Ganda, no? Yan, oh. Ganda talaga ng views natin dito. Gumanda yung bahay natin, yung loob ng bahay natin kahit papaano. Ayan, lumalabas yung, pumapasok yung ano, yung araw. Pagka ganitong oras na ng ano, yung pumuputok na si Haring Araw sa umaga. Ayan, pumapasok yung liwanag. Yan. Ganda, no? Ganda ng pagpapalit, pagkakapalit ng ating bunso. Hawain nga natin para ano, kasi ano na eh, para pumasok na ng husto si Haring Araw sa loob ng ating bahay. Yan, blessing. Nasa ano eh, nasa bukang liwayway yung harapan ng ating bahay. Doon, doon pumuputok si Haring Araw. Diyan lumulusot. Puk. <laughs> Pag, pagtalikod ng camera, sikat na sikat pa rin yung araw. Yan. <laughs> Harap at likod. Ang bihira. Teka, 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 teka. Meron ako napansin dito mga kainags. Napapansin niyo ba yung napapansin ko? Parang, parang kagabi, pinakita ko lang sa inyo to. Ano lang to eh. Yung plane? Plane lang to kagabi, di ba? Anong oras pinalitan ng bunsong prinsesita natin to? Ba, ang aga. Aga, maaga siguro. <laughs> Maaga sigurong gumising yung bunso natin. Tapos, ito, ganyan lang oh. Mga simple lang yung mga decoration ngayon, ano? O, kita nyo, ganyan lang siya, oh. Oh, tapos ito, ganun. Galing naman. May bulaklak na. Galing ah.
Asa na yun? Umagang umalis yung bunso natin. Naku, sigurado, may mga binili na naman yun. Baka yung, yung kortina natin dito sa kusina, yun naman ang sunod na papalitan niya. Hindi natin masabi, no? Kasi minsan pagpunta namin dito, nagugulat na lang kami, may mga bago na eh. Huh, may bago na naman, parang ganun. Sinusurprise tayo ng bunso natin, ano? Nakakatuwa naman. Nakakatuwa yung bunso natin, ano? Dito tayo sa harapan ng bahay natin ngayon, ano? Uy, merong rabbit tayo, no? Rabbit, oh. Minsan, ano, minsan, ano, yung nagtataka kayo, yung mga lawn grass nyo, nagtataka kayo minsan bakit mayroong isang spot na patay, no? Patay. Ay, ang hinala ko, hinala ko lang naman, baka gawa ng mga rabbit yon. Kasi minsan na yung mga rabbit na yan, nagpupwesto sa isang lugar eh. Minsan doon na rin umiihi. Kaya nagugulat kayo, bakit parang itong spot lang na to, parang patay. Yung mm, kulay brown yung ano, yung damo. Tapos the rest green. Ayun, baka yung, baka yung rabbit, baka yung rabbit ang may kagagawan. Kasi pagka aso ang umihi dyan eh, ano eh. Hindi siya isang spot eh, no? Marami. Yun, yun, hinala ko lang naman yun. Alam nyo mga kainags, ano, ngayong taon ng twenty twenty-five, first time kong matulog ng nakasando at nakashort. Alam nyo naman, ilang <laughs> ilang buwan tayong natutulog ng nakabalot ang ating katawan, pati ulo ko merong hood yan. 'Di ba? Malamig nga kasi dito sa Alberta, Canada, pero ngayong third week, third week na ng June, nako, diyan na mag-uumpisa ang mainit na panahon dito sa Alberta, Canada. Ganda talaga gumising ng maaga, no? Ay, ang sarap suminghot. Fresh na fresh yung air. Tsaka masarap talaga, maganda talaga ng ano, maganda talaga ng tanawin natin sa umaga. Oh. Mga huni ng ibon yung mga maririnig mo eh, no? Tahimik, yan, nako po. Sarap matulog pa lang ng nakaganto, no? Tulog ka lang, kula, kung magsusuot, mag-ano ka lang ng kumot, tulog ka agad. Naghalo yung lamig at naghalo yung init. Init lamig. Tara, pasok na tayo mga kainags at coffee muna tayo.
Ganda naman kurtina.
Ano, nakita mo na yung bagong kurtina?
Saan bumili ito?
Ha, ma? Ayan, no?
Ganda, no?
Bagong ano ng bunso natin yan. Bagong kabit na naman ng bunso natin mga kainags, ano?
Saan niya binili?
Ito yung luma, oh.
Lalabhan ko yan, pampal.
Ha? Ayan.
Sabay ko pa naman. Maganda ng bago.
Mas maganda, no? Mas maganda siya ngayon, no? Parang may design. Parang ano talaga yung pangmayaman. Parang sa hotel, no?
Galing mo pumili.
Yung sa hotel.
Oo, galing mo pumili.
Galing. Hindi ko alam kung saan niya nabili ito, eh. Dumating kanina, biglang inayos, eh. Ito na yung luma natin mga kainags, ano? Parang kailan na tinitingnan lang, tinitingnan lang natin yung isang yun, ano? Naku, natanggal yung cover ng sopa natin, no? Nakita nila, parang yung, baka isipin nila.
Parang mahulero.
Baka isipin nila, yan yung upuan sa park, mga parke. <laughs> Dinugas natin, bihira. Kaya din, nilagyan ko lang ng tabla yun. Sinawasak na ni Sayo tsaka ni Saya eh. O, di ba? Pinalitan na rin yun. Kagabi lang, di ba? Tapos ngayon, ito naman mga kainags, oh. Wow, ganda na, ano? Itong luma, ano gagawin na sa luma, ma? Ano gagawin sa lumang kortina?
Lalaban,
Ah, okay, sige. Tinatanong ko lang eh. Oh, mas maganda, no? Mga kainags, ano? Uh, iladlad natin. Tsaka ano, hindi tayo makikita sa kabilang bahay nito dahil, oh, dalawa eh. Dalawa yung ano niyan eh. Meron sa likod na kulay puti. Tapos makapal to. Ganda. Ganda siya. Galing talaga ng bunso natin. Ano ulam?
Wala akong pagkain?
Wala. Hinihintay nga kita eh.
Birthday ng birthday mo, hindi ko man lang nagbigay ng pagkain.
Nako, yari tayo rito. Mark, pagtanggol mo ako, Mark. Nako, yari ako nito kay ano, kay Sir Esther tsaka kay Ma'am Eva ng Mandaluyong. <laughs> Bihira, hinahunting ako. Yan. <laughs> Yan, shoutout po sa inyo, Sir Estel at tsaka Ma'am Eva ng Mandaluyong. Tama ba yung pag-pronounce ko ng pangalan? <laughs> Medyo hindi ko maano eh. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. Tsaka shoutout din kay Mark. Mark, thank you very much ha. Ng Carino family. <laughs> Tuyo na yung mga sinampay nating bedsheet. Oh. Ayan oh. Tapos ito, papalit natin dito. Laki ng pakinabang ng araw, no? Tuyo agad, oh. Tapos may pang-ipit din tayo dito, iniipit ko. Para sakaling humangin, hindi hindi liparin. Pero hindi naman mahangin ngayon. Hmm, bango. Hmm, bango. Iba talaga yung tuyo sa araw eh, no? Itong uh, kumot na to mga kainags, ano, two thousand nine pa to eh. Contract worker pa lang ako niyan. Hanggang ngayon eh, hanggang ngayon ginagamit ko pa rin, ano. Binigay ito sa akin nung A M W kasi required sa kanila, sa mga employer. Nung araw kasi required sa kanila na pag kinuha kanila sa Pilipinas, dinala kanila sa Canada, sila magbabayad ng pamasahe mo. Tapos uh, sila magpo-provide ng bahay mo, sila magpo-provide ng unan, tsaka mga kumot. So ito binigay nila sa akin to. Pang ano yan, pang winter, makapal to eh. two thousand nine, no? Hanggang ngayon ginagamit ko pa rin, buhay pa rin hanggang ngayon. Ah, senti- malaki na sentimental value sa akin yan eh. Yan, no? Nabili ng amo ko to sa Walmart. Sa Walmart, makapal yan eh. <laughs> Kakatuwa lang eh, no? Hanggang ngayon ginagamit pa natin. Ilang taon na ba yan? two thousand eight eh. Almost sixteen years na, no? Hmm. Meron tayong in-order mga kainags, no? Dumating na. Nandiyan na. Chinek ko sa ano eh. Amazon online. Dali, asan ba yan? Ayun, ayun, ayun. Ang ating Amazon.
Yan. Naalala nyo ba nung ano, nung pumunta tayo sa laban ng Oilers, no? Di ba mayroon akong microphone noon? Mumurahin lang kasi yon, twenty-nine dollars uh, pang cellphone. Tapos sa uh, parang sabog lagi ang ano, sabi ko, kailangan bumili na talaga ako nung may quality na ano na na microphone. Tapos uh, tumingin nga ako sa uh, online Amazon. Abay, natsambahan ko, may nakita ako one hundred thirty lang ano. Kasama na yata ang tax doon. Pwede siya sa GoPro, pwede rin siya sa cellphone. Tapos D J I ang tatak, di ba? Quality. So gamitin muna natin sa cellphone mga kainags. Ano, ito na yung D J I natin, ayan oh. Yan na. Tapos uh, ito na yung microphone, yun oh. Pupunta lang ako sa malayo, tapos uh, subukan natin ano. So ito mga kainags, ano, tetestingin lang natin kung gumagana yung D J I natin sa ano, sa cellphone. Sa cellphone muna natin testingin. Yan, malayo ako, malayo. Ayan, kita nyo ba ako? Kung hindi nyo man ako nakikita, importante malaman lang natin na gumagana yung microphone natin. Yan, malayo na to. Sa malayo na ako, no. Dito kaya ako sa may harapan ng kalsada talaga. Yan, hello mic test mic, hello mic test mic. Hello mic test mic. Ito nga pala, bumubulong-bulong pa ako ngayon ha. Bumubulong-bulong lang yan, normal na salita lang yan, parang may kabulungan lang ako. Yan, tara lapitan natin, reviewin natin kung okay. Pagkatapos nito sa GoPro naman natin. Malaking tulong to, maliit lang pala tong mini nga no, mini microphone. Wow, na-review ko mga kainags, ano, I'm impressed. Kasi ano eh, parang hindi nagbago yung boses ko. <laughs> Wow, layo. Okay. Panalo, panalo. Hindi tayo magsisisi rito. Subukan naman natin sa GoPro mga kainags, ano. Sa cellphone, wala na tayong problema sa cellphone. So yan mga kainags, ano, naisaksak na natin siya dito. Yan. Testingin natin. Doon muna ako sa malayo. Tin. Yan, dito lang ako mga kainags. Naglalakad na ako pa sa likod, ano. So pwesto ulit tayo doon sa ano, sa kung saan tayo pumwesto na sinubukan natin yung ating uh, uh, sana okay. Improve yung audio natin pag nag-vlog na lalapit na ako. Hindi okay. Siguro gamitan natin ang ano. Gamitan natin ito, no. Ayan mga kainags, ano, nilagyan natin yung cord. Tingnan natin. Hello mic, test mic. Yan, alright. Oh, nakatalikod uli ako mga kainags ha. Nakatalikod ako, ito nagsasalita. Pabulong lang, pabulong, pabulong. Ayan, hello mic, test mic, test, test mic. Yan, ano, rinig niyo ba ako mga kainags? Hello test mic, hello test mic. Hello test mic. Hello, ang pogi talaga ni Inags. Uy, parang dumilim ang panahon. Biglang dumilim ang panahon ha. <laughs> Yan, lapit na ako. Sana okay yung audio, no? Yan, <laughs> dumilim ha. Sa, sa dami kasi nasasabihin yung pa sinabi ko eh. <laughs> Ayos mga kainags, oh. Ayos. Dapat pala lagyan natin ng ano, ng cord. Kasi ang ginawa ko kanina, sinaksak ko lang yung ano, U S B C. Ito lang ginamit ko. Ito, to, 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 to. Yan lang ginamit ko. Ah, hindi siya ubra, no? Pang cellphone, pang cellphone lang siya. Pero pagka ganito, GoPro. Ito pala. Kaya pala may kasama siyang wire na ganyan. Ganda ng quality ng audio natin ngayon, di ba? Ayos to. Salamat, nakita ako, discover ko. Maliit lang, oh. Pero mabagsik, no? Tsaka D J I, mga kainags, ano? Ayos na. Lalo ako yayabang nito, may lalo ko na ila- paglalantad to, yung talagang papakita ko na na, oh, D J I yung suot ko, ha. Yan, oh. D J I yung microphone ko, ha. Yan. <laughs> Bihira, joke lang mga kainags, ano? Good vibes lang tayo. <laughs> Ma, ano to? Bago? Bah, bihira, ah. Meron na naman bagong dating dito mga kainags, oh. Kita nyo na naman to. Sana naman kaya to? Alam mo, nanood si Mahal na Reyna eh. Ah, ano na naman to? Yung water dispenser, ano?
Yung mga picture frame, lagay mo sa baba.
Ah, lagay ko na lang sa baba. Water dispenser pala to mga kainags, ano? Ano ba to? Oh, ganda, no? Grabe, ano? Ah! Ano pala siya? Tapos yung container ng tubig, ilalagay mo na lang siya doon sa baba. Yan, kasi yung luma naming container, yung lagay yung tubig, bubuhatin mo pa yun mga kainags, ano? Pag binuhat mo, lalagay mong ganun, mabigat pa. Buhat ako ng buhat, nakikita niyo yung kilikili ko. Yan. <laughs> Bali, kalbo yan, kalbo rin yan eh. Oh. <laughs> Bihira. Kita nyo, no? Eh, nagsuot tayo ng ano, ng Cancun, Mexico natin, mga kainags. Ano? Ito yung suot natin noong nakaraan eh. Eh, wala. Pagkabilad, sinu- sinuot ko ulit. Presko kasi. Tamang-tama sa mainit na panahon. So, yun yun. So, ganito na lang pala to. Tsaka ano na, no? Yan, mukhang ano to, mas mabago. Bagong-bago. Hindi pala mukhang bago. Talagang bagong-bago. Kaya lang, kakaiba. So, kasi minsan namomroblema pa si Mahal na Reyna rito. Yung sa luma nating container. Nagpapatulong pa yan magbuhat naman, no? Nagpapatulong pa si Mahal na Reyna, bubuhatin gano'n. Lalagay na gano'n.
Yan na yung latest yan.
Ngayon, ito na yung latest. Gagawin na lang nila. Hindi na nila ako tatawagin ni Mahal na Reyna. Bubuksan niya na lang yan. Sasalpak niya na lang doon yung ano, container ng tubig. So ito kasi yung luma naming container mga kainags. Pakita ko sa inyo, no? Ito yung luma naming container ng lagayan.
Water dispenser.
Uh, water dispenser. Yan, salamat. Water dispenser. O, di ba? Bubuhatin pa yan. Kukunin mo yung punong-puno ng container ng tubig, jug. Bubuhatin pa yan. Lalagay pang ganun. So ito ngayon, saan mapupunta to ngayon? Luma. Ah, okay, sige. Lalagay ko nga pala sa baba sa basement mga kainags, ano? Para meron din tayong water dispenser sa basement natin. Hindi na tayo aakyat para kumuha ng tubig. Actually, hindi naman ako umiinom dito sa totoo lang. Umiinom ako sa Water tap. Yan oh, dito ako umiinom. Sa ganyan. Tagal na. Yung bubuksan ko ng tubig, ano. Shhh. Pero sila, dito sila nainom eh. Eh, alam niyo naman tayo, mga kainags, survival tayo na yung bituka natin eh. Lahat yan kinakain. <laughs> Sanay tayo sa mga survival, adventure. Yan. Pero ano, kasi pagka dito ako madalas uminom, sigurado, tatlong araw lang to sa akin, ubos na yan. Malakas ako uminom ng tubig eh. Pero sa kanila na yan. Pero ito, bababa natin yan. Yan, ano na yan. Water dispenser. Ayos. Grabe no. Salamat sa bunso natin. Ah. Kaming binibili sa bahay natin. Ah. Dito nga tayo sa labas. Ah, tingnan natin si Mahal na Reyna ngayon. Nako, naglilinis nga pala ng bahay si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Naglilinis nga pala ng bahay natin to. Oh, ayos, inabutan tayo ng... Inabutan pa tayo ng ulan. <laughs> Mga sinampay natin, di pa masyadong tuyo. Ayan, mga kainags, oh. Bigla na namang umulan ngayon, ano? Nako, lakas pa ng kulog, ah. Ganda ng panahon kanina, eh. Bihira. Kalain mo nga naman. Oh, tara, pasok na tayo ng bahay. Bigla ako napatakbo, eh. <laughs> Ano, narinig ko umuulan, tsaka kumukulog, eh. Kasi sinaraduhan naman ako ng... Hindi, naila ko pala. <laughs> Naila ko eh, kumikidlat-kidlat pa. Ayan mga kainags, oh, yung ating kal... Grabe. Lakas ng kulog, ah. Parang nagalit sa akin ng langit, ah. <laughs> Lakas ng kulog man, narinig mo?
Mali talaga.
Grabe, no? Nako po, talaga namang matitindi ang kidlat, ang kulog.
Galit ng langit.
Oo, nagalit na ang langit. Nako, yung upuan nga pala natin, grabe. Baka mabasa na upuan, pasok natin. Diyos ko po, Panginoon, patawarin niyo po. <laughs> Yung bunbunan ko, pang, nakalimutan ko lagyan ng takip. <laughs> Oh, grabe oh. Basa na naman yung ating ano, ground. Buti na lang may sombrero tayo rito. Eh, magsuot muna tayo. Teka muna. Nabasa yung bunbunan ko, mga kainags. Baka magkasakit tayo, no? Buti na lang may sombrero tayo rito sa ano, sa lakot. O, tara. Whew. Lakas ng ulan, grabe. <laughs> O, ito si Mahal na Reyna, naglilinis ng bahay natin ngayon. Magluluto muna ako ng ano, breakfast natin, itlog. Ano oras na ba ngayon? twelve thirty-nine na. Hindi na breakfast to eh. Dapat lunch na to eh. Nawala ng kuryente, mga kainags, ano? Nagluluto tayo rito, biglang nawala ng kuryente. Kasi nga siguro, ano, kasi malakas yung ano, malakas yung mga kulog kanina pa. Kidlat. Kulog, kidlat. Wala, oh. Tataka ako, sabi ko, ba't parang namatay yung ilaw? Hmm, patay.
Bihira. Mamaya tayo magluto ng itlog. Pag nagkaroon ng kuryente, bihirang-bihirang magkaroon, ano, magkaroon ng blackout dito. Dito sa Canada, siguro pagka ganyan lang, matitindi yung sikat ng araw. Baka may tinamaan. Oh, may tinuturo si... Baka may tinamaang kidlat sa atin na tinuturo.
Tinama. Tinamaan ng muntik.
Hindi naman, pag nag-blackout dito, hindi naman nagtatagal mga kainags, ano? Pero mukhang siguro mga pinakamatagal dito na narinig ko isang oras na wala ng kuryente tapos bumalik din. Yung kapitbahay natin, tinitingnan-tingnan niya yung mga poste.
Kaya mo dun, tingin ka sa harapan.
Tingnan ko sa harapan, baka mamaya, sandali lang. Ah, baka yung tinuturo ng kapitbahay natin, yung maitim ang langit. Yan. Grabe. Parang ang sarap maligo sa ulan. Hindi naman siya malamig eh, oh. Saktong-sakto lang. Kaya lang ayoko. Mamaya na. Ah, tara, pasok na muna tayo at baka tamaan tayo ng kidlat dito. Makasalanan pa naman tayo. Mahirap na. Gusto pa nating mabuhay ng matagal. Ma-enjoy ang buhay. Makasalanan din akong sakay sa biyaheng ito, pero sa awa niya'y aabot din tayo. Yun, kaya lalong umulan, kumakanta ako. Bihira, oh. <laughs> Hanggang ngayon mga kainags, ano, wala pa rin kuryente. Tapos uh, nalobat ako. Mabuti na lang, meron tayong mga power bank na naka fully charged. Marami tayong power bank. Emergency. Buti na lang. Kailangan natin mag-charge eh. Nag-e-edit pa naman tayo. Hanggang ngayon wala pa rin, no? Mukhang matindi tama ng ano, mukhang may tinamaang linya ng ano rito, ah. Linya ng kuryente, ano? Balik muna natin to mga itlog natin dito sa ano. Ay, nako. Sapo, pati na yung, yung fridge namin, no? Walang ilaw, no? Tabi dyan sayon. Huwag kang magano dyan. Oh, walang ilaw, oh. Hanggang ngayon. Lagay muna natin dyan. Yun, yun, yun. Ma, meron na kuryente, ma. Ayan, oh. May kuryente na. Makapag-ihaw na tayo ng... <laughs> Makapag... Buksan natin ilaw. Ah, ayan na. Sabi sa inyo mga kinis, pag nag-brown out dito, sandali lang eh. Ah, luto muna ako ng itlog. Baka mo brown out na naman. Di pa makakain mula kanina. Ay, yung dalawa nating aso natakot sa kulog eh, oh.
Tumahimik eh.
Ha? <laughs> Takot sa kulog. Yung lakas ng kulog eh. Hira. <laughs> Yan, nakapagluto tayo itlog kahit pa paano. Ikaw, ma, ayaw mo itlog, ma?
Yeah.
Ayaw mo? Uy, ganda na niyan, ah.
Inayos ko kasi
Yan ba may, yan ba may sakit o wala? Bago?
ito yung mga bago kasi na ano na siya.
Ah, ganun. Hindi ko na mamatayan?
Bago. Bumili ka ulit.
Huh?
Pag namatay.
Sasabi ko sa'yo.
Bili ka ulit.
Hmm, bibili daw yung bago. Teka muna. Baka masunog naman ito niluluto natin itlog.
Ito mga kainags, ano, huminto na naman yung ulan natin, no? At saka yung langit natin, kulay asul na naman. Yan. Bilis lang, ano lang, parang nagdilig lang ng mga halaman, eh, no? <laughs> Importante, maliwanag na uli yung labas natin. So yan mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog namin. Maraming maraming salamat. Naku, nabusog ako sa kinain kong itlog. Nakakain din sa wakas. So don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.